Anong pwede mo mensahe, ma'am, dun sa mga kapwa mo nanay na gusto ring magnegosyo or umasenso?
Para sa akin lang po, sa mga kapwa nanay, di ba sinasabi ko sa inyo, ako wala akong pinag-aralan. Kunwari nasa bahay lang kayo, kaysa makipagchismisan kayo sa mga kapitbahay, hawakan yung cellphone nyo. Mag-online-online kayo, magpapa-order kayo. Oo, ganun. Talagang ano eh, yung Oo, diskarte lang talaga.
Diskarte lang.
Hindi yung, ay, mamaya na yan, ganyan, mamaya na ganun, ganyan. Kailangan, ano nga eh, di ba? Time is gold. Oo. Kasi yung oras natin ginto eh.
Tama.
Oo. Kailangan,
Wag natin sayangin yan kasi hindi na yan babalik pag nakalipas siya.
Oo, wag na natin sayangin.
Oo.
Oo. Pagka ano, nandyan, kailangan, hindi naman sabihin na malaking puhunan. Oo. Ngayon, kung wala ka pang ano, pangpagawa talaga ng mga ingredients dyan, ng saan mo gagawin, hindi, pumunta ka sa Anniella's. Bigyan kita ng magandang presyo. Oh.
Ayan.
Maglalako-lako ka dyan, di ba? Eh ako nga, naranasan ko maglako eh. Banana cue pa. Walang mahirap ang buhay.